Preparing for Christmas. Yan. Kanya-kanyang dala. Yan pa lang ang dala. Manok. Yan. Yan lang nakayanan ko. Agoy. Manok. At ang eh, dito kasi sa multi namin ito na, ayan. Kalawak ng multi namin dito. Oh. Oh, di ba? Ang lawak. Lawak ng multi namin, no? Ayan, mag-uumpisa maya-maya yung Christmas party ng Zumba Ladies. Tapos, yun naman yung, yun naman yung court. Oh, may court din, lawak, no? Medyo ano pa rito, mga tanim-tanim, mga bukid-bukid pa, medyo bukid-bukid pa rito. Pero maganda siya kasi, ayan, may mga tanim. Kanino kamote? Malinghoy yan, tanim lang ga. Oh, sana all. May sarili siyang lupa. Oh, malulusog yung tanim niya, oh. At ang hirap. Ito yung mga sa gilid pa namin, hindi pa na ano to, na babahayan. Ayan. Ito pa yung likod niya, ang ganda. Ayan. Punta't kunwari. Punta muna tayo dito. Ang ganda na pala rito sa likod. Hindi ko nakita. Ayan. At ang hirap. Mayroon silang langka. Tinanim. Langkang tinanim. Ilibot ko kayo. Ayan, may mga tanim sila. Ang gaganda ng mga tanim nila, oh. Malapit na yata mamunga yan. Malapit na siguro ito mamunga, oh. Oh, ang gaganda ng mga tanim nila. Dito kasi sa ano, hindi pa yan na-civilize, ah, civil, hindi pa naayos ba?
Dati pangit dito, ngayon maganda na siya. Ayan. Ayan na siya. Medyo maganda na siya. Uy, may, may bunga yata to. May bunga yata. Mm. Tapos yan paligid. Ito sa harapan lang yung bahay namin. Sa harapan ng court. Yan. Diyan ako sumasayaw sa niyog. Almost, uh, twenty-three years na kami rito. twenty-three years ba? two thousand thirteen years gali. two thousand, uh, thirteen years. Yan. Mga tanim yan ng asawa ko nung panahon pa ni Kopong-Kopong. Mga tanim niya yan. At ang hirap. Aratilis. Aratilis yun. Yan, bamboo shoot. Bamboo shoot. Yan, tanim niya rin yan. Thanks for watching. From a distance, balik na tayo sa multi. Kasi magsidatingan na sila maya-maya. Yan, ginagawang bahay.